Ating pagpatuloy, magandang araw po sa ating lahat. Sa lahat ng aking, ito yung ano dito, IA irrigation ng ano, office irrigation yun guys. Ating pagpatuloy sa aking video guys. Oh, init guys, grabe. Ngayon, yung napuputol kong kwento regarding sa aking pag-ano dati guys, kung ano, bakit hindi ko na-appreciate yung lugar namin dito. Gawa ng, yun nga guys, yan o, yan view dito. Naglalakad-lakad ako guys para magpaaraw ba. Nung time na ano, nag-aral pa ako sa Pilipinas, sa Manila guys, kasi doon nga ako nag-aral. Nung pag umuwi ako dito, ilang araw pa lang isa nabuboring na ako gawa ng, siyempre nasanay ako sa city. Ang ingay ba guys, tapos pagdating ng ano, parang akong nabibingi sa katahimikan dito sa ano guys. Kaya yan, pag andito ako, medyo <laughs> nagtingin yung mga tao kasi nagsasalita ako mag-isa. Tawag dito. Yun nga guys, naboring ako tapos hindi ko na-appreciate yung pag umuwi ako dito. So ngayon guys, nung nagaling ako ng ano, galing ako ng ibang bansa guys. Baha, tawag dito. Ano na, nanibago yung paningin ko sa probinsya guys, gawa ng at parang maganda na sa aking paningin. Yan. Kaya saglit lang guys ha. Tingin ako ng ano dito. May ito ko lang saglit kasi tinignan ko yung mga display na gulay dun guys ba, kung okay ba. Kaso wala namang, di naman ako nakapagdala ng wallet, kaya yan. Yun guys, balik tayo sa ating kwentuhan. Yung tawag nito, nung time na pag umuwi ako, hindi ko masyadong na Appreciate yung uwi ng probinsya ko noon. Pero ngayon guys na andito, yung galing ako ng ano, yung sa disyerto. Ngayon ko na-appreciate yung tawag nito, view dito sa probinsya guys. Napakaganda din pala. Saka kahit nasabihin natin na matahimik yung lugar. At yun ay parang yun ko pa na-appreciate kay kung kailan ako na-appreciate kay kung kailan ako tumanda. Kasi napakaganda kasi ang ganda na kasi ng yung laki ng pinagbago. Kaya yan guys, may gasoline station na dito. Init guys. Pero sarap maglakad-lakad pag ano. Yan. Ganito yung sitwasyon dito ngayon. Yung ano, exercise. Yan. Kaya medyo ang init. Ang layo ng inikot ko guys ba. Kaya yung pampalusaw sa taba-taba yan guys. Yung mga di ko alam kung matapos ko ito guys kasi sobrang <laughs> mga tao guys na dinaanan ko guys ay nagtataka bakit ako nagsasalita mag-isa guys, pero tanging tayo lang ang nakakaintindi lahat ng mga gumagawa nito yung nag-YouTube. Kasi guys, tayo guys ay sanay tayo nagsasalita ng mag-isa. Kaya ayan. Whew! Sobrang init guys. Lahat na nagmumotor na dumaan sa akin guys, lumilingon. Kasi nga, ewan ko lang. Kasi nga, bakit nga ba? Grabe init guys. Tama-tama talaga yung lakad ko. Lakad ko dito guys. Yan, ito yung view ngayon dito guys. Sobrang ganda. Kaya, yan. Saan ka pa? Sa probinsya na. Masaya na. Fresh pa ang hangin. Napakatahimik pa ng ano. Napakatahimik pa ng ano dito sa probinsya guys. Kaya hindi ko ipagpapalit yung ano, kung ano yung sitwasyon dito sa probinsya kaysa syudad. At yun guys, trivia, di ba trivia? Ano tayo na, mula nang umuwi ako dito, lahat ng mga kasamahan ko ay nagmi-message sa akin, hindi ba daw ako naboboring? Sabi ko, or hindi ko ba daw namimiss yung abroad? Ha, naglalangis na ako guys. Sabi ko, wala akong, hindi ko Hindi ako nagsisisi kung bakit na hindi ako bumalik din sa ano guys, sabi ko. At hindi ko rin pinagsisihan na dito ako sa pinili na dito tumira sa probinsya. Mas gusto ko dito guys kasi nung umuwi ako guys, mas ang ingay sa Manila guys, saka traffic yan. Yan guys, oh. Balik tayo. Sabi ko, hindi ako nagsisisi na dito ko pinili sa probinsya tumira guys kasi magagawa mo yung lahat mong gawin. Saka walang ano, di ka mangungupahan, wala kang maintindihin na bill. Maintindihan naman ako na bill dito, yun lang sa wifi ko kasi bagong kabit yung wifi ko guys. Saka nag-separate ako sa wifi ng sa kapatid ko. Tatlo kami dito, tag-iisa kami ng wifi. Kasi nga guys na ano, kapag pag nag-play na ako sa ating mga task ay bumabagal siya. Tapos yung mga gagawin ko, yan. Sino hindi makakamiss dito guys? Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng mga puno. Di ba guys? Hindi ko pinagsisihan dito guys. Saka nag-enjoy ako guys. Saka madali, mabilis ang recovery ko dito guys sa aking sakit. Sakit ang mata ko, kati. Yan, okay. <sighs> Diba guys? Ang ganda ng ano dito. Oh. Comment naman dyan kung hindi pa kayo nagandahan sa lugar na to. Joke lang. Joke lang. Maano na, sapat na sa akin na kayo ay pinanood aking video. Magkaroon man lang ng views. Sapat na sa akin yun guys. Masaya na ako na hindi na, yan lang ang akin. Sa ngayon guys, dito muna tayo mag ano kasi wala naman akong ibang ano. Pero balik tayo ng ano nang wala ng bagyo, wala ng ulan tuwing hapon dito guys. Uminit na naman ulit. Kaya
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars Above shine down on our love that's known. The stars above shine down on our love that's known. The stars above shine down on our love that's known. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars above shine down on our love that's known.
The stars above shine down on our love that's known.
Yan guys, konti ko, kwento ko konti, pahapyaw lang guys. Dati-dati kung umuwi ako dito guys, ilang araw pa lang, wala na guys. Nabuboring ako dito guys kasi nga yung ingay ng sasakyan dun sa Manila, yun ang ano ko. At namimiss ko. Pero ngayon na medyo nasanay ako sa ibang bansa nga tahimik yung ano, kinalagyan ko. So ngayon pag ano, nabuboring ko noon. Pero ngayon okay na guys. Yan guys, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po aking video. Hindi ko na pahabain pa. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta kay Madam Joy, kay Madam Jimmy Hos, Madam Risa, Madam Milin, lahat-lahat na, Lods Ken, Lods Food Trip, lahat-lahat na, lahat-lahat na, hindi ko na, ano, Madam Marigalbi. Yan na, hindi ko na mga ano kasi oras na po guys. Bye bye, maraming salamat po.